Hello guys, welcome to Rann Mitch Vlog. At magandang umaga sa inyo dyan. Pupunta kami sa Nibaa Waterfalls, located in Aparicio, Ibajay. So maganda na ngayon dahil meron yung daanan is sementado na. Yan. Sementado na siya. So, dalawa kami. Maganda yung daanan dito. Yan, sementado. Tsaka meron akong kasama guys, pakilala ko sa inyo. <laughs> Shout out kay Jose Libudan. Please subscribe sa kanyang channel. Pwede nyong i-like, share, at mag-comment na din kung anong gusto nyong sabihin kay Jose. O may alam kayo na waterfalls dyan, mag-comment kayo. So ayan guys, napakagandang inayos nila yung daanan, no? Sinimento nila yung mga daanan. So maganda. So ayan guys, no? <clears throat> Keep walking tayo para mapuntahan at maabot natin yung waterfalls. Ayan. Kasama ko si Jose Libudan, yung channel niya. Maglakad-lakad tayo dito sa ilalim ng mga coconut. Samahan nyo kami guys sa vlog namin, no? Samahan nyo kami kasi pag hindi nyo kami sinamahan ay hindi talaga yan. <laughs> Para makita nyo yung waterfalls guys, subaybayan nyo ang pagbablog namin. Puntahan natin yung waterfalls ng Aparicio, no? Kamustahin natin yung daanan at saka yung improvement <clears throat> ng daanan at yung waterfalls nila dito, kung kamusta na. Yun guys, huli kong punta rito is nung high school pa lang ako. So nasa edad pa ako noon na 17 to 18. So ngayon, ilang years na nakalipas, ngayon pala ako makabalik sa Nibaa Waterfalls ng Aparicio. At kasi dati, hindi pa ako nagbablog dati, no? Nahihiya pa ako dati na humarap sa kamera. Kahit ako lang mag-isa, na awkwardan ako. Kaya ngayon, puntahan natin, no? Kamustahin natin yung waterfalls nila rito. So guys, meron ditong dalawang daanan. Yun yung isa, tapos yung simentado. At sabi ng lalaki na yun kanina, sundan na lang daw natin yung sementong daan. So dito tayo sa semento. Akala ko dalawa yung daanan mga pare ko, yung sabi ko kanina na sa semento at saka ito yung ano, sabi ko na dalawa yung daanan. Shortcut lang pala ito dito, tapos yung sa kalsada, shortcut pala dito yun. <laughs> Napahiya tayo dun ah. My goodness, ano ba yan? So meron silang lutuan dito ng kopras guys, you know.
Lutuan ng kopras. So hindi pa tayo nakarating sa waterfalls. Nasa kalagitnaan na kami. Matagal kaming maglakad kasi nagbi-video-video pa. Nagbi-video-video pa kami. So yun, keep walking. So dito pala yung dalawang daanan mga parekoy. Ito yung isa, tapos ito yung may semento. So sabi ng lalaki, sa may semento tayo, kaliwa. So dito tayo. Huwag kayong dumaan dyan kasi baka mapunta kayo sa ex nyo na iniwan kayo dati. <laughs> So dito kayo sa kaliwa, no? Yan. Sundan nyo lang yung semento guys, sundan nyo lang. Guys, magpahinga muna tayo, no? Antayin natin si Jose. <laughs> Nagsisinimatic pa mag-video eh, kaya yun. <laughs> Nasa timing. So antayin natin, no? Pinapawisan na tayo mga parekoy. Yun. So yun mga pre, no? Na, ano nga tawag yan?
No, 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 no.
Na full storage kayo si Libudan na cellphone. <laughs> Hindi pa kami nakarating ng waterfalls, pero na full storage na agad. Patay tayo dyan. <laughs> Pero waterfalls talaga yung pinaka point namin dito ang puntahan. Ewan ko kung anong gawin niya sa cellphone niya. <laughs> Full storage daw. So dito na tayo mga pre. Mga 10 hakbang. May sitra oh. May sitra no. Ano? Doon. Saka mga pre, meron sila ditong CR na pwede kayong magano dito. Yan. Kaso parang sira yung basin. Pwede kayong magpalit ng ano dyan. Magpalit ng damit. Woohoo! Dito na tayo mga pre. Malapit na tayo sa waterfalls. Tingnan nyo ang kanyang beauty mga parikoy.
So mga guys, mga parikoy, mga kumare, <laughs> maliligo kami sa waterfalls. At gusto nyong sumama? Pwede rin. At sa lahat ng mga supporter ko dyan, mga subscriber, thank you, thank you very much guys. At sana marami pa ang supporter yung darating sa atin. Yoko-yoko tayo kasi mataas pa tayo sa tripod. <laughs> Babiyahe pa kami ng mga kalahating oras papunta sa bayan. Sa bahay namin, so need maghubad ng damit, hindi lahat. <laughs>
So ayun na guys, andito na kami sa falls and then pasupport na rin po sa channel ko, Jose Libudan. Please subscribe, like, comment. So guys, dito na tayo, maligo na tayo. Let's go! Hindi na ako maghubad ng damit kasi mapagod dito.
Kunin mo lang yan. Ito. Mas lalim.
Ito, sa likod, dito. Wala kayong ulam, dito lang kayo punta.
Oh,
Punta lang kayo dito. Gataan natin yan at lagyan ng water gabi. Sulit na yan.
ang hunting tayo ng banag. Yan oh, malalaki oh. Oh. Ulam na dis. Yan. Pa. Pa oh. Yun. Yun.
Oh, malaki banag. <laughs> Oh, bye, oy! Oy!
Wala pa yung laman. <laughs> You know, oh. Ang sarap maligo dito mga parikoy. Ah, ang lamig. Parang hinihilot yung katawan mo. Sulit yung pagpunta mo dito. Malapit lang naman siya sa ano, sa kalsada. Yung waterfalls na sa ano siguro, 20 minutes lakarin. So naghanap pa kami ng banag rito. Dami palang banag rito. <laughs> Hunting ng banag. Lagyan natin ng gabi. Gabi Concepcion.
Ginagawa mo.
Wala si Sharon, si Gabi lang.
Wala si Sharon dito, si Gabi lang. Oh, mega loud shout out sa supporter ni Jose Libudan.
Yan, shout out pala sa family ko. Budan family.
At shout <laughs> at sa mga ano, sa mga classmates mo, di ba?
Ngayon, mga classmate namin dyan sa Ibajay National High School. Shout out pala sa inyo.
Oh.
At salamat sa suporta nyo.
Yon. Thank you sa suporta. Mga taga-Ibajay dyan, kaway-kaway.
Goodbye dyan sa mga barkada ko. Salamat sa suporta nyo.
Shout
See you tayo sa next vlog namin.
out sa mabuting kaibigan. <laughs> Pero sa hindi mabuting kaibigan. <laughs> Good luck.
Yun guys, uwi na kami kasi nilalamig na kami. Pero masarap maligo rito. Sa lahat ng supporter ko, subscriber, thank you, thank you very much. Shout out sa Team Hataw. Mga Team Hataw, pumunta kayo sa Aklan, dito kayo maligo. Masarap. Mawala yung mga problema nyo dyan. So, abangan nyo guys yung next vlog namin. At thank you, thank you very much. Don't forget to subscribe, like, comment, at i-hit yung notification bell para maging updated ka sa mga kagwapuhan ko. <laughs> Bye-bye! Ayun guys, uwi na kami. <laughs> Nilalamig na yung mga itlog namin. So, thank you very much. Sana nag-enjoy kayo sa vlog namin. At don't forget to subscribe kay Jose Libudan yung YouTube channel.
Kilibudan.
Abangan nyo kaming dalawa sa next vlog namin kasi pag meron kaming time at may panggasolina kami sa motor.
Yeah.
<laughs>
Pupunta kami doon sa magandang tanawin na tulad nito.
Oh, marami pa kaming puntahan na waterfalls na hindi pa nyo napuntahan. <laughs>
At meron pang pangulam.
Oh, pangulam. <laughs>
Katulad ng banag.
Okay, bye-bye. Thank you.